Trending ngayon ang Spam musubi. Pero dahil mahal ang Spam, murang luncheon meat ang ginamit ko. Nagsaing muna ako ng 3 kilong bigas at bawat isang luncheon meat, hinati ko sa 12 pieces, saka ko prinito. Sunod kong ginawa ang sauce. Pinaghalo ko ang 1/4 cup ng tubig, 1 tablespoon soy sauce, 2 tablespoon ketchup, 1 tablespoon sugar at kaunting pamintang durog. At iniluto ko hanggang lumapot ito. Inilagay ko sa sauce ang mga napritong luncheon meat. Nang maluto na ang kanin, naglagay ako dito ng kaunting sesame oil. Prinepare ko na rin ang nori sheets na gagamitin ko. Bawat isang nori sheet, ginupit ko sa anim na piraso. Dalawang klase ang ginawa kong musubi, isang regular at isang with egg and mayo. Kaya gumawa ko ng scrambled egg. At nang ma-prepare ko na lahat ng kakailanganin ko, sinimulan ko nang i-assemble ang musubi. Inilagay ko muna ang nori sheet at rice molder at naglagay ako ng 1/2 cup ng kanin dito. Ipinatong ko dito ang luncheon meat na may sauce at toasted sesame seeds pang topping. At sa part na ito, with egg and mayo naman ang inassemble ko. Sa walong itlog na niluto ko, 42 pieces na musubi ang nalagyan ko. Sa kabuuan, anim na luncheon meat ang nailuto ko at 72 pieces na musubi ang nagawa ko. 42 pieces ang with egg and mayo at 30 pieces naman ang regular. Sa packaging naman, cling wrap ang ginamit kong wrapper. Pwede nyo ibenta ang regular musubi ng 30 to 40 pesos at 35 to 45 pesos naman ang may egg and mayo. At narito po ang ginawa kong costing.